Na ng paper tree yan dyan. Eh, no? Ayan, paper tree yan.
Ayan. Ayan.
Oo. May kubo dito. Pati yung kubo, ano, bumigay na eh.
Binigay na.
Nadag-an na ng puno.
Buti walang nabili dito na lupa dito sa taas na to.
Wala na akong bibili dito. Ang taas na to eh. Ang hirap ng tubig dito.
Oo, actually.
Hindi na aakit ang tubig dito. <laughs> Sa sobrang taas.
Sabi niyo, pag umaga, walang
Sa inyo pa nga ano, mabagal na.
mahina yung tubig sa amin.
May mga bumibili pa rito kaso ayaw na. Kasi mahirap ang tubig. Oh, guys, dito kami ngayon. Oh. Mga naggaya ito mag-inay. Oh. Oh.
Gala-gala.
Gala-gala ating tapat.
Tanghaling tapat.
<laughs> Tapat, nagagala po kami.
Dito kami.
Hindi po namin kasama yung isang kulot. Busy po yung kulot.
Busy. Missing.
<laughs> Dito dati, overlook kayo. Malit pa yung puno na yun. Oh. Kita lahat ang ano dyan eh.
Oh. Ayan, malaki na rin.
Ngayon, matumatangkad na kasi.
Eh. Ano ba ubas? Ay, ubas.
Ano ubas?
Ano ba? Ayun, puno na yan. Tawag dyan?
Paper tree?
Ah, okay.
Paper tree. Di ba yan ang ginagawang papel? Papel tsaka posporo ba tawag doon? Lapis, yan. Oo nga, no? Papel nga, no? Yan ang ginagawa nila eh, papel. Minsan nga, nagbablog ako doon, gulat ako. Biglang may dumating <laughs> mga taga doon.
Huh?
<laughs> Ang sarap pa naman upo ko dyan sa may kaho, sa may bato. Biglang may dumating.
Ah, ikaw lang mag-isa dito?
Oo, mga nakamotor. Alam mo, may dumating yung motor.
Ah, yan, yan.
Yun yun eh.
Sila yan.
Oo, sila yun. Dito galing oh. Eh, mag-isa lang ako dito. <laughs> Natakot ako. <laughs> Kaya dito yung picture taking namin dati.
Dito.
Oo, nag-picture taking kami dito ng mapinsan ko. Sila Samsam. Kunwari may graduate dito, nagpipictura sila dito.
Pag nagmukbang, may mga ano, dahon ng saging.
Oo, mukbang. Diyan kami kumukuha.
Eh.
Kami nila Erika.
Huh? Ang ganda sana dito, no?
Nung naglatag kami dyan, dahon ng saging, kumuha lang kami. Pwede na.
Sabi ko nga, di ba dito tayo magmukbang?
Kaya nga, sarap dito ah. Mahangin pa. Tabasan lang natin yung daan natin dun eh. Oh.
Oo, diyan ba ganyan?
Linisan lang natin.
Wala na ano dito.
Diba, may time din yan. Na makakaano tayo dyan. Tabasan natin yung dadaan natin.
Oo, dyan, Makati. Dito na.
Makati ngayon, hindi niya ako nakapanjama. Tingnan mo.
Makati.
<laughs>
<laughs> Makati nga.
Nangati na rin yung binti ko.
Makati nga. Natusok-tusok ng dada mo.
Kaya pumupunta ako dito, nakapanjama ako.
Ayun, naka-short ka.
Nakashort ako eh. Yaya ka kasi ng yaya eh. <laughs>
<laughs> Tara na, papunta ako.
Baba na tayo.
Baba na kami, guys. Nagyaya na sila, nangangati na yung mabinti. <laughs>
Mga te, first time umakyat dito.
Nga.
Oo.
Pasintabi po ang aming mga chikiting. Ayan guys, uwi na kami.